Sa video na ito, pupuntahan at magkakamp tayo kasama ang aking family sa trending na pinakamalinaw raw na ilog sa Pilipinas. At pag-uusapan rin natin ang mga dapat nyong malaman kung nagpaplano rin kayong puntahan ito dahil ang layo at pagdadaanan dito ay hindi biro.
Woohoo! Woo! What a beauty!
Natuklasan ko rin dito ang misteryo ng mga lumang bahay na halos magkakaparehas ang itsura at ang abandonadong minahan malapit dito.
Yung background niya, napakagandang landscape.
Kaya tara na, angkas na at simulan natin ang masayang adventure na ito.
Katatapos lang namin mag-stop over at kape. Yan, nakikita niyo to guys, itong maliit na kotse na to. Nandyan, sila mama, sila papa at yung mga kapatid ko. So susubukan namin yang ipasok mamaya. Malalaman natin kung kakayanin ba itong pumasok doon. Woo, tunnel! Yay! Welcome to Subic, Gateway to Zambales!
Kailangan pa namin bumiyahe ng kulang-kulang three hours para marating ang town proper ng Masinloc, Zambales.
Ang cute naman ang daan dito guys. <laughs> Parang Pasko yung highway nila eh. May mga Christmas lights. I like this kind of road. Mas madali. Lalo na paggabi.
First thing you must know bago kayo pumunta ng Coto Mines is dapat dumaan muna kayo sa tourism office sa Masinloc Town proper, kung saan kailangan nyo mag-register at isulat lahat ng pangalan ng mga kasama mo.
Yung mga kasama ko, feeling ko malayo pa sila. Huminto pa daw sila sa Jollibee.
Napaaga yung dating ko sa Masinloc at yung mga kasama ko, nag-umagahan pa while one hour away pa sila dito sa pupuntahan namin. Kaya nag-decide na ako na humanap rin muna kung saan ako pwede mag-umagahan. Nadaanan ko tong simple at maaliwalas na karinderya along the way. Masarap din tong beef tapa nila at ang presyo, seventy pesos. Sulit na sulit. Dito na rin ako nagkape at naghintay sa mga kasama ko. Oha, sa halagang twenty pesos, may coffee na ako na nasa Starbucks mug. At pagdating nila, nagpa-register na kami at dumiretso na papasok ng Coto Mines. Hanggang marating namin ang first checkpoint. Dito mo kailangan ipakita yung registration na nakuha mo dun sa tourism office. Mabilis na checking lang at pinaproceed na rin agad kami. Sinabihan lang kami na dito na magsisimula yung rough road.
Okay, paglagpas doon sa first checkpoint, sabi lang sa amin, diretso lang to. Ingat lang daw sa kalsada kasi rough road. Di naman pinigilan pumasok tong maliit na kotse.
Probably kaya lang. Simula na ang putikan.
Kailangan niyang dumaan for almost thirty kilometers ng rough road.
So,
Kaya kung ang tanong mo ay eh kung kaya ba ng maliliit na sasakyan katulad ng hatchback, sedan, then stay watching hanggang mamaya kasi malalaman natin kung kinaya ba ni Pagong ng aming Hyundai Eon makapasok sa Coto Mines.
yeah! Palayan! Oh! Eto na, nakakatakot. Okay. Di naman ganun kadulas. Oh. Yeah! Woohoo! Awesome! Oh, may manok pa. Woohoo! Woo! Wow! Holy shish!
Pagkakita ko sa napakagandang view ito, agad akong tumigil upang magpalipad ng drone para mas makita ko ng maayos ang ganda ng paligid. Nang makita ko kung gaano kalinis at kalinaw ang mga tubig sa ilog na to, mas lalo akong na-excite at nagmadali na makarating sa Coto Mines dahil higit na mas maganda at mas malinaw ang tubig pagdating dun sa campsite.
Kulay lupa, oh. Oh! What a view!
Oh! <laughs> Ah. Oo. Oh. Holy shish guys, look how beautiful it is. What? <laughs> Ang solid. Oh. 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 Sheesh! Bukas yung helmet ko. <laughs> Ah. Ah. Sarap guys. Ito pa. Oh. Ah, may kasama po ako sa kanila yung mga papers.
Ay, may mga kasama po kayo?
Apo, ando pa po.
Kinuha lang ang pangalan ko at pinatuloy na rin ako.
Let's go! Medyo nakapagpahinga ako doon, pinara ako eh. <laughs> Ay, mga checkpoint pala dito guys. Yun yung inasikaso kanina nila mama. Dapat dadaan muna kayo sa tourism office bago kayo dumiretso dito. <laughs> Ooh, wow. Sheesh. Wow. What a beauty. Parang malalaglag ako sa bangin eh. Stop tumingin. <laughs> I wonder gaano pa ako kalayo. Kanina pa ako dito. <laughs> But it's fun. Tingnan mo naman. Oh, sheesh. Woo! What a beauty. Solid. Ay po. Ah, sa likod pa po eh. <laughs> Ah, apat pa po yun nandun na nakakotse. Apo. Ah, Muntinlupa po. Muntinlupa. Apo.
Apo, kung pwede po. Malapit na po ba? Ayun. <laughs> Thank you, sir. Ah, lapit na daw, guys. Ilang kilometro pa daw. <laughs> Ano ba sinasabi ng abandoned place? Oh, this one. Abandonado. Ah, picture tayo dito. What a ride. <laughs> Look at that, guys. Look at our V-Strom. <laughs> Look at me. Basang-basa, <laughs> but it's sobrang saya. But tingnan nyo to, guys. This is a abandoned establishment. Kahit mukhang luma at abandonado, ang ganda pa rin. Kasi tingnan mo yung background niya. Yung background niya, napakagandang landscape. Tapos rusty na luma. Na ang ganda pa rin niyang tingnan kahit abandonado siya. Ah, we'll take some pictures here.
So, ayun guys, papahinga muna ako dito konti. Antayin ko yung mga kasama ko, sila mama, sila papa at yung mga kapatid ko. Kailangan ko ng tubig, nasa kanila yung tubig namin. So, cool down muna ako saglit dito. At pagmamasdan itong beauty na uh, abandoned establishments na to. Yung napakadumi kong bike. <laughs> I love that.
Ang Coto ay dating expanding mining site kung saan naninirahan ng community ng mga miners. Nadaanan ko rin dito yung mga pare-parehas na itsura ng mga bahay. Ito raw yung pinatayo ng mining corporation para tirahan ng mga staff at pamilya nila nung kasagsagan ng operation nila dito. Matagal nang nahinto ang mining activities dito. Pero nakakatuwa isipin na ang community na nabuo ay buhay na buhay pa at ngayon sumisikat at patuloy na dinadayo ng mga turista. Ito? I think so. <laughs> Bahala na. Kung maligaw tayo dito eh, eh di adventure ulit. <laughs> Ayun, ah, uh, kids pool. Dito daw yun eh, kids pool. Ano? Okay. Putikan. This is my weakness. Oh, deep forest. <laughs> Okay, we're here. Saan ako magpa-park?
Ah, daming tao pala.
Must know number three, it's crowded on weekend. Kaya kung mapaplano nyo na weekdays kayo makakapunta dito, much way better. We stayed here Sunday and Monday. At mamaya, ipapakita ko sa inyo ang napakalaking difference ng weekend at weekday dito. Pero bago ang lahat, kakain muna kami ng tanghalian dahil pagod na pagod na at gutom na gutom na rin sa haba ng biyahe namin. Ito nga pala guys, yung pambansang baon ng pamilya namin, adobong manok. Dito na rin kami nag-pitch ng tent para magpahinga at relax bago maggala-gala at explore ang ganda ng lugar. Pinapanood rin namin itong mga four by four na tumatawid ng ilog. Isasabak ko nga rin sana yung big bike ko dyan eh. Kaya lang baka mapahiya lang ako. Tinawid rin naman namin tong ilog na to. Lakad nga lang. Kaya ayan, sila mama at yung mga kapatid ko, struggle. Napakasariwa at linaw ng tubig dito. Kaya naman nakaka-enjoy rin kahit medyo nakakatakot. Ang pinuntahan pala namin dito guys ay itong tinatawag nilang kids pool para gawin ang pinakauna naming tampisaw. Dito pa lang sa taas parang tinatawag na ako ng tubig dahil sa sobrang linaw, ang sarap talunan. Ito na nga ang pinakaunang nagpabida sa amin, si Ilong, tumalo na! Woo! Solid. Siyempre, hindi tayo magpapahuli kaya pumunta pa ako dito sa mas mataas na lugar. Ting isip, dalawang isip ng konti, sabay posing at talon! Woo! What a solid! Parang wala din kakati-kati yung tubig nito. Sobrang sariwa talaga. Matapos namin magtampisaw, agad na rin kami naghanda ng panggabihan namin. Mag-iihaw kami ng manok. Habang tong aso namin na si Spades, tahol ng tahol habang nakatingin sa ilog. Parang nagmumuni-muni din eh. <laughs> At nung natuhog na yung mga pang-ihaw namin, dinala na ito ni Papa sa baba kasi nakascore siya ng ihawan na ginamit ng mga nauna sa amin. Kaya heto na, ihaw-ihaw na, nagbabrown-brown na yung binabarbecue namin. Habang nga nagbabarbecue kami, bigla namang umambon, buti na lang to the rescue si Mama sa payo. At dito nga pala kami guys nag-iihaw sa tabi mismo ng ilog, kaya napakasarap sa pakiramdam.
Tikman natin ang lutong inihaw na chicken. Mm, sarap.
Matapos namin mag-ihaw, nag-prepare naman kami ng pipino pang-pair sa chicken para naman may gulay tayo at may pagka-healthy din kahit papaano.
Yes.
Must know number four, walang electricity sa lugar. Ito yung late na namin nalaman. Sakto pa na hindi namin nadala yung mga camping lights namin. Ito din yung dahilan kung bakit maaga kami nagsimula mag-prepare ng aming gabihan.
Hello, mga kape. Okay, paluto na ang aming dinner. Nagtimpla ng tubig pang sabay na kape.
At eto na ang moment of truth. Kain ng early dinner sa tabi ng ilog kasama ang buong pamilya. Ito yung pakiramdam na gustong gusto ko. Wala mang ilaw o kuryente, masaya pa rin sa pakiramdam.
Kinaumagahan, dito ko na simula mas ma-appreciate ang ganda ng lugar na ito. Kung kahapon punong-puno ang parking at napakaraming tao, ngayon tila naging kakaibang paraiso na ito. Lumabas ang tunay niyang ganda. Mas lumakas na din ang tunog ng kalikasan kaysa sa ingay ng tao. Makikita mo rin ang ganda ng pagbalot ng mga hamog sa kapunuan. At para bigyan kayo ng idea kung gaano kaganda ang view namin sa campsite, ito kami. At eto naman ang aming view.
Morning guys, kakagising lang namin. Ayan, si Mama at si Papa. Magkakape kami para perfect sa malamig na umaga. <laughs>
Must know number five. We must protect it. Kapansin-pansin na mas nauna ang sobrang pagsikat nito kaysa sa pagka-develop nito.
Hey guys, sumikat na yung araw, so maliligo na kami, hindi na masyadong malamig. Ayun si Mama, simula nang maligo. Tara! <laughs> Woohoo!
Dahil base sa experience na pumunta kami dito, halos wala pang rules or regulation na magmi-maintain sa ganda ng lugar. Kaya kung sakaling nagpaplano kang pumunta dito, siguraduhin natin na papanatilihin nating malinis at protektado ang lugar.
Video nga!